Yon, what's up mga boss, amo manager? So, sa gabing ito, dahil gabi na, ang pag-uusapan natin is magkano nga ba yung nagastos ko sa pagko-convert ng Sniper Mags to R one fifty F I. Kasi may nag-comment, nagtatanong kung magkano yung nagastos ko. And then sa mga may, walang idea or kung magkano ba talaga yung magagastos, so isi-share ko lang kung magkano yung, yung nagastos ko sa pagko-convert ng Sniper Mags to R one fifty F I. So eto, isa-isahin natin. So ayun, gumawa ako ng ano, nag-take down note ako para masulat ko ng maayos and then para masabi ko isa-isa. And then yung nasa baba yung total, pero nilagay ko rin siya sa video na to. So siguro yun, umpisahan na natin. So ayun mga boss, uh, amo manager. So umpisahan na natin. So una, uh, yung mags na ginamit ko is Sniper Mags, stock to ng Sniper Mags. Uh, nabili ko siya second hand lang sa halagang one thousand six hundred ko lang siya nabili kasi uh, rush at nagmamadali lang yung tao. Hindi ko alam, baka may pagkakamitan siya dun sa pera, pero makakabili ka ng second hand ng Sniper Mags is nasa two thousand hanggang three thousand. Kapag pumatak ng three thousand or three five, mahal na yon. Kasi uh, nabili ko yun sa akin, mags only, walang disc, wala rin gulong. So yun. Tapos yung gulong ko naman, nabili ko one two. Uh, second hand lang din sa tropa ko kasi binenta niya yung motor niya and then yung gulong hindi naman gaano nagamit. Ang size niya panglikod is, yung nabili ko is yung panglikod, dalawang panglikod siya pero isa lang muna yung ginamit ko. Tapos yung dating panglikod ko na stock, yun yung nilagay ko sa harap. Ang size niya is eighty ninety, yung dati kong panlikod na nilagay ko sa pangharap. And then yung panglikod ko, ang size niya is one hundred over eighty. So yun, ang nabili ko siya one two lang yung tire. Tapos yung disc naman, ang tatak niya is Motaro. In-order ko lang siya sa Lazada. Ang price niya is, alam ko nasa one one, minsan nine fifty. Tapos yung ano niya, uh, shipping is fifty pesos. So one two fifty yata umabot yung sa akin. Tapos yun, yung sa bolts naman, uh, dahil nabili ko nga yung walang disc, so wala rin bolts. So bumili ako, diniretso ko na siya into gold bolts. Uh, bali ten pieces, uh, five fifty. Tapos, uh, marami bang kailangan i-convert? Uh, actually, wala nang ano, isa lang para minsanan. Bumili ka lang ng conversion kit. Uh, nabili ko yung conversion kit ko.
Um, presyo niya is two five. Sa conversion kit kasama yung mga bushing doon na harap likod. Uh, tapos yung bracket ng caliper harap likod. Uh, wala kang mabibili nun sa mga sa mga store or motor shop. Makakabili ka nun sa online kay Sir Gary. So siguro lagay ko na rin yung screenshot
What? What the fuck?
in screenshot niya sa video na to. Tapos, uh, rubber damper na pang sniper din yung gagamitin mo. Ang presyo niya is one hundred. Tapos, uh, kung ang motor mo is tulad ng sa akin, Raider one fifty F I, so kailangan mong magpalit ng plunger ng pang R one fifty curve. Ngayon naman, kung R one fifty curve yung motor mo at magko-convert ka ng big tire sniper mags, di mo na kailangan magpalit ng plunger. Tapos, uh, sa kadena naman, kasi yung stock na kadena ng, ng R one fifty F I, so medyo parang hindi siya sasakto kasi kailangan mo rin magpalit ng ano, ng, nagpalit din kasi ako ng sprocket pang likod. Yung harap hindi ko na pinalitan, yung panlikod na lang. So lahat-lahat, kung i-compute mo or i-compute natin kung magkano yung nagastos ko sa pagko-convert ng Sniper Mags to R one fifty F I, ang nagastos ko is pumatak po siya ng eight thousand. Pero ako na po yung nagkabit nun or naglagay.
I am the one, the way your son.
Ngayon naman po, kung hindi ka marunong maglagay or magpapakabit ka, siguro i-add mo na lang yung labor. And then, depende rin sa mags na gagamitin mo. Kung makakabili ka ng second hand na mags na tulad ng sa akin, mas makakamura ka or kasing price na sa akin. Pero kung gusto mo ng mas mahal, ayun, Asio Mags. Mag-Asio Mags ka kasi dati alam ko nasa thirteen thousand yung, yung version one niya. Ngayon yata makakabili ka ng Asio Mags mga five, mga almost six thousand or six five ganyan. Depende sa version kasi mas mura yung version two kaysa sa version one. So, yun lang yung maisi-share ko. Uh, maraming salamat sa panonood. Sana supportan nyo yung vlog ko na to. Yung mga video ko panoorin nyo. Uh, thank you for watching. Uh, huwag mong kalimutang i-like and then mag-subscribe para maging updated ka sa mga video na i-upload ko. So, see you in my next vlog.
The dark.